So, mga kaibigan, nandito na tayo sa makina para tahiin yung polo na tinabas natin. Mag-uumpisa po tayo dito sa harapang bahagi kung saan ay tutupiin na po ang paglalagyan ng butones. Nilagyan na rin po ng pin para po hindi na tayo mahirapan kapag ka inumpisahan ang tahiin. <clears throat> Yan po. Siguraduhin lamang po natin na pagka tinupi natin yung sa may harapang bahagi ng polo ay tatamaan siya ng tahi. Mga 1/4 po ang pagitan galing sa dulo kapag atin ang tinatahi. Susunod na po natin yung kaliwa't kanan po yan. Ayan, pwede na pong tanggalin yung pin. Kaya po tayo naglalagay ng pin para po masigurado natin na hindi gagalaw yung ating tatahiin. Ayan. Ito po sa pocket na tayo, tatahiin na para maikabit na doon sa harapan ng polo. Tatapat po natin doon sa nilagyan natin ng marking. Ito po mga kaibigan, dito na tayo sa back. Tinahi na po natin yung pleats sa likuran. Siguraduhin lamang po natin na tumama tayo sa marking at nakasentro po yung ating pleat sa likurang bahagi ng polo. Ngayon, itatahi na po yung yoke. Sesentro din po Kailangan po ang pagkakabit nito ay maglalagay tayo ng pin at siguraduhin natin na harap sa harap po ang tela natin para po makikita nyo naman po yan doon sa parting may marking. Yun po yung nasa loob. Tatahiin na po natin yung yoke. Nilalagyan po ng pin para nakasentro po yung yoke natin. Dito na tayo sa balikat. Sa pagkakabit po ng balikat, kailangan po nakaharap sa atin itong tinupi natin sa front ng tela ng polo. Ayan po. Sa pagkakabit po ng balikat, isang piraso lang muna po ng yoke ang itatahi natin doon sa harapan ng polo. Tatahiin na po. Naikabit na po yung isang piraso ng yoke sa balikat. Para makumpleto po natin ang pagtatahi ng balikat, yung kapares po ng yoke ang itatahi naman doon sa balikat. Makikita niyo po, kinukuha niya yung isang parte at itatahi na po para makumpleto yung pagtatahi ng balikat. Magkakabit na tayo ng manggas. Pero bago po natin ikabit yung manggas, <clears throat> tutupi muna po natin yung laylayan ng manggas. Natahian na po, nakita niyo po may tahi na siya. At doon sa pagkakabit po ng manggas, tinahi na rin po yung yoke para po nakalapat na mabuti ang yoke dahil dalawa po siya. Ngayon, bago po tayo magkabit ng manggas, sisiguraduhin po natin na nakasentro po. Kukuhanin natin yung sentro ng pagkakabitan ng manggas at lalagyan po natin ng marking.
Sa pagkakabit po ng manggas, siguraduhin po natin na yung marking ng F, yung harapan, ay nakatapat po doon sa harapang bahagi ng polo. Ayan po. Nakuha na natin yung sentro at maglalagay po tayo ng pin para po pag tinatahi ay hindi siya magalaw. Ganon din po ang proseso ng pagkakabit ng manggas sa kabilang manggas. Na-edging na natin yung manggas at isasarado na po natin yung gilid ng polo magmula sa manggas pababa hanggang sa laylayan at magpe-prepare na po tayo ng, pagkatapos po maisara, magpe-prepare na po tayo ng collar o kwelyo. Ngayon po, nandito na yung kwelyo at bangkito. Pe-prepare na po natin. Tatahiin na doon sa allowance natin ng kwelyo. Nag-uumpisa na po.
Yan po, nilalagyan ng piketa para pagka po binaligtad ay hindi lumalaban yung tela at pilon. Ito pong pilon, ang ginamit po namin dito ay yung pilon na pag pinalansya mo ay dumidikit sa tela. Ay baligtad na po. Ngayon po ay tatahiin na yung binaligtad na collar. Po, sinasarado na po ang collar. Kukuhanin po natin yung sentro para sa pagkakabit sa bangkito. Ganun din po, kukuhanin ng sentro ng bangkito, pagtatapatin po siya para maikabit na sa collar. Ayan po. Yung harap at harap, kailangan po ay magkatapat. Lalagyan na po ng pin para hindi po siya magalaw. Ngayon po, tinatabasan na po para hindi po masyadong malaki ang sobra kapag binaliktad na po yung bangkito. Para hindi po siya masyadong makapal. Lalagyan din po ng piketa dahil kumukurbada po yung parte ng bangkito. Para pag binaligtad, hindi po lumalaban yung tela. Magiging maganda po ang kanyang lapat.
Ayan po, na ipin na po natin yung bangkito. Handa na po itahi para sa leeg ng katawan ng polo. Umpisa na pong tahiin ang bangkito. Dito po sa parteng to ay sasarado na po yung bangkito. Tinatahi na po siya sa polo. Lalagyan po ng piketa dahil kumukurbada po yung parting yan ng polo, yung leeg at batok. Yan po. Inuuna muna pong tahian yung ibabaw na parte ng bangkito. Ito po, isasara na ng kabuuan yung bangkito para mai-fix na po yung kwelyo. Ayan po, naikabit na po yung kwelyo. Dito na po tayo sa may laylayan, tutupiin na po. Pero pagpapantayin muna po yung harap na bahagi ng polo. Magmula doon sa bangkito hanggang doon po sa laylayan, siguraduhin po natin na pantay ang ating polo. Umpisa na pong tahiin yung laylayan, tutupiin na po siya. Lalagay muna po ng guide para pag tinupi po ay hindi siya lumulukot.
Pagtutupi po niyan ay dalawang tupi para makinis po yung ating laylayan. Mga kaibigan, ito po, magmamarking na po tayo ng para sa pagkakabitan ng butones. Yung ojales, minamarking na po para maohalisan. Pero po yung paglalagay po ng ojales at pagkakabit ng button holder ay bukod pong video. Kaya magpatuloy po tayo na magsubaybay para mapanood po natin yung mga susunod nating video. Ito po mga kaibigan, ito po yung buttonhole attachment namin. Isinet ko na po siya. Madali lang po pagsiset nito. Tinutornilyo po ito dito sa may bar na kinakabitan ng pata. Tapos ito pong nakakawit na ito. Ito po, makikita nyo ito. Yan. Yan, yan. Pinatong po yan doon sa tornilyo na nakakonekta sa karayom. Yan, simple-simple lang po pagkakabit niyan. Napagpasyahan po namin na ipakita na sa inyo kung paano mag ohales. Kaya umpisa na po natin ang pag-oohales. Ito pong marking na to, dyan po mag-uumpisa yung bagsak ng karayom.
Kusa na po siya kumukurbada mga kaibigan. Mga kaibigan, ito na po ang kabuuan ng polo na natapos natin. Ginawan po ito natin dati ng, doon sa mga naunang video namin ay ginawan po ito ng pattern at tinabas sa pamamagitan ng aktual na pamamaraan galing sa luma ko pong polo. Ito na po, napapakita nyo, tapos na. Sa mga hindi pa po nakapanood ng video namin, please pakibisitahin nyo po ang channel namin para mapanood nyo ang mga simpleng pamamaraan namin ng pagbuo ng mga kasuotan. Please subscribe na rin po at share at pakiclick na rin po ang notification bell para patuloy po kayong makatanggap ng aming notice ng aming pong mga susunod na video. Maraming salamat po.